Good afternoon mga kabakyard. Tingnan niyo sa baba, nagpags. Siguro dito sa lugar na to walang init. Malamig eh. Tingnan niyo. Ah. Ayan. Ang lamig. Ayan. Ang ganda ng view at ang lamig. Di na halos makita yung bundok kasi nagpags. Eh. Ayan. Ang ganda ng bulaklak. Tingnan niyo. Oh, lapitan ko. Ano ang tawag nito bulaklak na to? Ayun. Ang ganda. Oh. Ayan, lapitan ko ha. Oh. Ang ganda ng bulaklak. Ayan. Sa baba. Ayan. Thank you for watching mga kabakyard. Please like, share, and comment. And click the notification bell para updated kayo sa susunod ng aking video. Thank you. And God bless. Bye-bye.